maayong ah, kadlawon sa inyong tanan ug kani nag-prepare mi padong na mi mulaod kay mangisda ug kani karon padong na mi sa dagat rin taon kay murag layo pa mo ni among target nga kwaon isda nga kutlon or tulingan ni kadlawon na pas forward lang ta og kani mangyu mi kuha padong na may muli kay wa magpakita ang isda so kasabay na to paguli kining isa ka motor um, fishing vessel sa Asuncion mo kining uh, dako-dako gyud nga lansa dire o karon kami padong may uli kami kay minus kayo ang isda wa magpakita